Walumpu't walong porsyento ng produktong agrikultura ay nagmumula sa bayan ng Talavera. Sa probinsya, ito ang binansagang vegetable capital ng Nueva Ecija. Dito matatagpuan ang magagandang ani ng mga gulay katulad ng kamatis, patola, talong at marami pang iba. Kaugnay nito, isinusulong ng lokal na pamahalaan ng Talavera ang pagkakaroon ng mga taniman ng gulay sa mga pampubliko at pribadong lugar na tinatawag nilang gulayan sa barangay, paaralan at mga bakuran.
Yung gulayan kasi, yung gulayan sa barangay, sa paaralan, sa bakuran, ginawa namin yan, una para uh, for food sufficiency, para magkaroon ng kasapatan sa pagkain ang bawat hapag sa aming bayan. Pangalawa, para sila ay magkaroon ng uh, kabuhayan. At pangatlo, para i-promote namin ang malusog na pamumuhay.
Isang milyong piso ang inalaan na panimulang pondo ng pamahalaang bayan ng Talavera sa proyekto. Bagamat maliit man ito ngayon, malaki naman daw ang magiging benepisyo nito para sa bawat pamilya magkakaroon ng sariling taniman ng gulay sa kanilang bakuran.
So, one million lamang ang nakalaang pondo para dito. Pero, yung impact nito sa aming mga kababayan ay napakalaki kasi biruin mo, paglabas sila ng bakuran, mamitas ng talong o kamatis o okra, pagpasok, meron na silang pagkain. So napakaganda, at kung mayroong sobra dun sa kanilang produkto, pwede pang ibenta at pagkakitaan.
Isa pa umanong sikreto ng kanilang magagandang ani ay ang paggamit nila ng pinakamahusay na pataba, ang vermiculture, na nakakatulong sa isa pa nilang programa, ang Zero Kalat.
Ang kainaman naman nito, eh, malaking tulong siya sa programa namin na Zero Kalat kasi yung mga natutuyong mga dahon, siya na yung pagkain nitong mga bulate. Pagkatapos naman, yung mga pataba, magagamit namin sa gulayan namin.
Naniniwala sila na kung mabibigyan ng sapat na kabuhayan at malulusog na pangangatawan ang lahat ng residente sa pamamagitan ng sariling pagtatanim ng mga gulay, ay walang pamilyang magugutom sa bayan ng Talavera. Ang gulayan ay inaasahang opisyal na ilulunsad sa huling linggo ng Hunyo o unang linggo ng Hulyo. Para sa Balitang Unang Sigaw, ako po si Danira Gabriel.